Ano pa sana? Mo turna. Si Ryan. na go na sofu. Wala din. Ako din tang ina mo, Jay. Tang ina mo daw, Ano? Ay galang mo.

Oo, oh, walang para kami. Oh, Baka na to, kuminis na! Sige na, kasama mo dyan, yan? na Si Jamir Si Jamir tahin. jamir sinapak pa niyan! Laglag ka ba dyan? mo. Sabi mo ayusin. Ha? Tawang upo. O ano, Malinis ay, na. Sabi naman yung na yan. Pastos. Pastos. Sabi, dinigiraan na po. O paano? Nakikita ko po kayo nila. Ah. Kamising-ngising. Kaya naman ako sa paketa po kayo Sabi mo, dito, kumakit na lang po ako dyan Hindi eh. oh, na, pa dyan eh. O, sa akin na. O, sa akin Sabi mo, akit lang dito.

Huwag ka mong tungkol dito, yung bunga nga may sarado mo ha. Anong ingin ninyo? Hindi na kayo makatulog sa inyo. Hindi hmm. kong lumukad. Tumuhinig ka na, na dyan. Kung magpunta kayo, nag-iingay ka, Pwede lang pumunta kayo hindi nag-iingay ha. Ang nakasal ka to. Sisigaw. sa loob. Ah, sa sa Oh, Masama sa tingin mo. Hulika. Loko loko, paano mo pasok diyan? Ikaw lumabas dito. Ako okay. oh, tigilan mo ako ha. Yan di pisa ka daw nung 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 ako ha. Sama mo tumingin. Bigay ko video ka ba? <coughs> <coughs> ha? Tidong na itong tagpagmana na po. Patay bukong na lang. Tagpagmana Patay bukong na lang. Tagpagmana Patay bukong na lang. Tidong na lang. Ha! Bobo! Para kami nanay niyo. Hoy! Dahil teacher, hindi ka napakansinin? Gabo! Ay, nagmura oh! Nagmura pa. Nagmura pa ako ng ano-ano. Ito ba kailangan sabihin niya? Sabi ang may mga sa Sige, magmura ka. Ikaw maganda? Ha? Ang rawagong pang dadayo kayo parang yung ano ko. kayo. Oo oh, nga, sige. Sige lang. Ang mo ka, yung punganga mo. Kailangan namananta eh